Ito yan. Hello, what's up mga boss? Kumusta po? Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon po ay may gagawin akong electric fan. Ang diferensya nito ay ang kanyang push button switch. So papalitan po natin itong switch niya, pero bago yun, subukan po muna natin kung anong diferensya nito. Bali, naka plug in na po yan sa two twenty outlet natin. So testing natin siya. Number one. So ayaw na mag uh, lock yung number one. So ayaw rin gumana. Number two, yun, okay pa yung number two niya. Magana pa. Number three, sira na rin yung number three niya. Bumabaon naman pero wala nang contact. Mamatay na siya. So i-off ko ulit. Number one, ayaw bumaon. Sira na talaga. Yung number two, gumagana siya. Ayan. Yung number three, yung number three naman bumabaon, kaso wala namang contact. Ayaw naman gumana yung electric fan. So talagang sira na to. Kailangan na itong palitan. So ipapakita ko po sa inyo yung original nitong switch, then kung uh, ano yung mga pwede natin ipalit na switch. So importante lang naman dyan, kahit hindi naman eksaktong-eksakto yung mabili natin na switch, ang importante lang mag-fit dito yung mga push button ng ipapalit nating switch. So bubuksan ko po ito, ipapakita po sa inyo yung sinasabi ko. So ayan po, natanggal ko na yung cover niya. Bago nyo kalasin itong mga nakahinang na wire sa switch, tandaan nyo po yung pagkakasunod-sunod. Bale, ito po, nasa kaliwa, iyan po yung pinaka-common na galing sa ating cord, sa ating uh, A C cord. Yung isang linya niyan, yan yun. Tapos itong yellow, yan yung speed number one. Uh, yung pink, speed number two. Yung gray, yan yung speed number three. So madali lang naman tandaan, basta yung galing sa linya, dito sa zero, then one, two, three. Yellow, pink, gray. So, o kaya pwede nyo siyang picturean bago nyo kalasin para pag iba, iba, ikakabit nyo na yung panibago, madali nyo na lang masundan. So kalasin ko po muna bago ko ipakita sa inyo yung ipapalit natin.
A few moments later.
Bali, ayan po, natanggal ko na yung kanyang switch. Ito yung original niyang switch. So kailangan na natin palitan to dahil sira na. <clears throat> Ngayon po, ang ipapalit ko ay ito. Kung titingnan nyo pong mabuti, magkaibang magkaiba po sila sa appearance. Ayan, oh. Ito pong original ay plastic.
Ang hindi lang maganda sa plastic, <clears throat> sa katagalang gamit, ayan, oh, medyo nalulusaw siya. Minsan nag-aamoy sunog, ito yun. Sa part ng switch, kasi plastic lang yung covering niya. Ngayon, ang ipapalit ko ay ito, uh, mostly metal part siya. Wala siyang covering na plastic. Ngayon, parehas lang naman po yan. Ang titingnan nyo lang po dyan, yung uh, kakasunod, yung distansya ng mga switches. Ayan o. Hindi naman nalalayo yung distance nila. Ayan. Magkakatapat naman. Para pag nilagay natin to dun sa pwesto na switch, magfi-fit yung bawat button dun sa butas. Ngayon, ang gagawin dyan, tatanggalin lang natin itong mga plastic na yan, yung pinakapindutan. Yan yung ilalagay natin dito. Baka kasi magtaka kayo, pupunta kayo sa bilihan ng pyesa, dadalhin nyo to. Ngayon, ang ibibigay sa inyo ay ganito. Baka hindi nyo tanggapin. Magtaka kayo, eh, kuya, magkaiba yan ah. So, ang totoo, pwede naman po itong gamitin. Kasi, ayan, uh, tugma lang naman yung distansya niya. So, ibig sabihin, fit ito doon sa uh, pwesto na pinaglagyan nito. So, ipakita ko po sa inyo. Uh, i-install ko lang to doon sa electric fan mismo.
A few moments later.
So, ayan po, naikabit ko na uli siya, yung panibagong switch natin. Naihinang ko na. So, ito yung mga dati niyang pwesto. Ito po yung sinasabi ko, basta mag-fit po siya dito sa kinalalagyan ng original na switch, eh, okay po siya kahit di siya eksaktong-eksaktong katulad ng original na switch. Ayan, ito yung original, original niya na switch. Ayan, nabubulo na po tayo. So, importante mag-fit siya doon sa kinalalagyan. Ay, okay na po yan. So, dito po sa original na switch, tinanggal ko yung pinakaulo nito, yung plastic, yung push button niya. Yun po yung inilagay ko doon sa pamalit natin. So, dito po, ayan oh. Bali, tatanggalin lang natin dito. Tapos, ikakabit natin doon sa uh, pamalit natin na switch. So, ayan. Subukan natin to. Ito, zero, one, okay na. two, okay na. three, okay na. So, subukan natin ng may kuryente. Bali, ito po, ayan, isaksak ko na yung A C cord niya. Then, subukan natin number one. Ayan po, gumana na. Number one. Yeah. Number two. Ayan, number two. Pa rin. Number three. Ayan.
So, okay na siya. Ganun lang po kadali. Hindi pa tayo inabot ng fifteen o twenty minutes. Nagawa na natin yung isang electric fan. So, meron na tayong pambili ng bigas. Kahit pa paano. Mga ganitong repair eh, pwede na tayong sumingil na pambili ng bigas.
Kapag natapat pa tayo sa galanting customer, baka hindi lang pangbigas ang ibigay, baka may kasama na ring pang-ulam. Hindi lang basta ulam, masarap-sarap na ulam. Siya nga pala, maraming salamat nga po pala sa mga nakapag-subscribe na sa channel ko.
So, okay na to. Muli po, maraming salamat sa panunod ng video na ito. Sana po ay may nakuha na naman kayong idea sa pagre-repair ng electric fan. Hanggang sa muli.